Now ngayon, inandyan na kayo sa sitwasyon. Bakit napaka-importante ang pagparehistro or pa-register ng sale, yung deed of absolute sale, kung kayo ay nakabili ng portion or kahit nakabili kayo ng buong property pero hindi nyo matransfer-transfer dahil merong kulang na dokumento na hindi ma-provide pero nabili nyo talaga. So ngayon, inandyan na kayo sa sitwasyon na yan, eh ano bang magandang gawin, no? So pag may biniling property mga boss, hindi nyo mapatitluhan or hindi pa matransfer, nag-alanganin kayo na baka ay anong mangyari, so pinakamagandang gawin ay pa-register yung sale. So siyempre, pag nagpa-register po tayo sa uh, Registry of Deeds, kailangan po nakanotaryo yung dokumento. At the same time, bayaran po yung taxes para magkaroon po ng E C A R. And then, pa-register nyo sa Registry of Deeds. Kasi mga kaibigan, ang usapan, kung sino yung naunang nagpa-register in good faith, ay maaaring sa kanya po mapupunta ang property. Yung paghahabol doon sa may-ari, sa nagbebenta, ibang usapin po yun. Doon sa property ay mapupunta. So ang property ay mapupunta doon kung sino yung naunang magpa-register noong sale doon sa Registry of Deeds. So ganun po yun mga boss, mga kaibigan. Bakit napaka